Ah, bata ko man! Buliga ko, Diyos ko! Mabuhi ang bata ko! Hindi ako gusto mapatay bata!
Hindi makapaniwala si Edita Ariola sa kinahantungan ng kanyang anak na si Lenny Grace. Bangkay na na makita si Lenny sa loob ng isang kwarto sa Katrina Lodge sa La Paz, Iloilo City. May mga indikasyon na pinatay siya. Lalo pang nanlumo si Edita nang malaman ang suspect sa krimen ay sarili umanong tiyuhin ng biktima. Ayon sa mga otoridad, dakong alas 8 ng gabi ng Mayo 13, nag-check-in ang biktima kasama ang tiyuhin nito. Nag-order pa raw sila ng makakain. Ayon sa empleyado ng motel, alas 11 na nang tumawag ang suspect para mag-isang mag-check out.
Ting nagduda na kami kay ga do ga ano gisablaga do ga dali sa nga do ga sulisa sa nga magina bay ginimo gisa nga lain. Tapos in paul sa namon sa guard nga hindi na pagwaon kay chiko na na yung room.
Natagpuan ng roomboy si Lenny sa ilalim ng kama. Tumawag ng police assistance ang mga empleyado, kaya nadakip ang suspect na kinilalang si Ronaldo Bulinas. Ayon sa suspect, matinding galit daw ang nagudyok sa kanya, kaya niya nagawa ang krimen.
Alin ang muna ginobra ko siya. Napatay ko lang siya, kaya sobra na yan obra.
Sobrang ano?
Ito pag batasan eh. Kumain sa kwarta niya, gamitan sa insakto, tapos lain niya gamitan.
Tingagid dire mo gindala sa kwanaw?
Base sa autopsy result, sinakal ang biktima hanggang sa malagutan ng hininga. Ibinasura naman ang anggulong panghahalay.
Kompleto sa bayo kag wa sang dugo kay ti ako na kung kita pa lantawon na kinamatay ni pagi sa pagkuga.
Isinampa na ang kasong murder laban sa suspect.